Morning mga kakwento, ako yung nagbabalik, ang inyong kwentong inhinyero. Nagbabalik ako para sa isang na namang video for today. So may gagawin tayong mahalaga regarding doon sa ating mga papisa. So samahan nyo ko at kung ano yung gagawin natin, and huwag na natin patagalin pa. Come on mga kakwento, let's go! Bago ang lahat mga kakwento, tara pala muna magpakain ng mga alaga natin. Kasi kita nyo naman, meron akong may fence, lumilipad sila. Kasi mga ano to eh, may cross ng native eh. So ang tataas lumipad, so kayang-kaya nila to. So dati kasi yung mga RIR natin, hindi sila dyan nakakalabas. So ayan, papasok naman yung mga yan once na pumasok ako dito. So papakain muna tayo mga alaga nating manok. Yan sila. Sisitakbo. Sa dalawa, tatlo. Tapos since naglalakihan na sila, nagdagdag ako ng isa pa. So apat na scoop na bale yung pakain ko sa kanila. Naman tayo dito sa mga itlog ni Priscilla. So ilan na? Okay. 2, 4, 6, 8, 9. 9 na po ang itlog ni Priscilla mga kakwento. Isa na lang. So dadalhin na natin yan or makikisuyo na tayo kung pwede doon sa incubator. So sipag umitlog ba? Everyday may itlog. Napansin ko din yung itlog ni Priscilla. Dati nung una siya nangingitlog, maliliit yun eh. So ngayon, medyo mas malalaki na siya. Pasok na siya sa may ano ng medium. Dati small lang talaga. Halos laki lang ng itlog ng native na maliit. Ganun lang yung itlog niya dati. Punta na tayo doon sa ating mga papisa. So daanan muna natin itong ating mga pliers. So ito yung pliers natin. Oops. Si Loco. Ayan si Loca. Si Loco po yung pakpak niya. Konting-konti na lang. Malapit na silang pawalan. Kaya padating na. Ayan si Sher. Sa baba. So medyo takot pa rin talaga siya eh. So hindi pa siya nakapag-adjust. Di pa rin niya nakakawala <laughs> mga kakwento. Di ako nagpapawala. Mga kakwento, dito na tayo sa ating breeder. So gaya ng ginagawa natin dati, labas muna natin yan. Kasi kita nyo yung tubig. Oh. Kung ba't ako nagpapalit yan, makikita nyo. Every ano yan. Every morning. Tapos papainitan ko ng konti yung kanilang inuminan. Ito naman, update dito sa anak. Kasi hindi sa kanila yung gagawin natin eh. So, yan. So, ilalabas ko yung mga anak. Papakita ko sa inyo.
Na sila mga kakwento. Boom! So eto na yung ating mga papisa. So kitang-kita nyo naman, medyo malalaki na sila. So today po is the 6th or 5th day na kanilang pagsimula ng kanilang pagkapisa. So ano ba ang gagawin natin sa kanila? So ang gagawin natin sa kanila ngayong araw po, tayo ay magsisingsing na. So ito na yung ring natin ng NDR para sa club dito sa Nueva Ecija, para makapag-entry sila ng young bird para sa may natur sa may race na yon. So ayan sila, no? Lalaki na, no? Active na active. Parang kailan lang, di ba? Napakaliliit nila. So ayan, ayan na sila. So ayan, samahan niyo ako mga kakwento. Gaya nga ng sabi ko mga kakwento, tayo ay magbaband na. So babandingan na natin or susuot na natin yung ring ng ating mga young birds, unang papisa. So ito ay NERPA 2024 for NDR, or NDR stands for North Derby Race. So susuksok natin sila. So sa pagsusuksok ng kalapate, usually ginagawa ito sa 4th to 5th day ng pagiging young bird nila o yung simula ng pagkapisa ng dalawa na silang pisa. Kasi bakit 4th to 5th? Bakit hindi eksaktong araw? Kasi minsan case to case basis din po yung laki nung young bird eh. So ganito lang magband ng ring. So ayan, usually ginagawa ko siya dyan ganyan. Tapos to, susut mo lang. Medyo tricky ng konti, lalo pag medyo malaki na. Ayan, pag pumasok yung tatlong paa, papasok mo lang na ganyan. Tapos ayan, ito na yung last ano. Ayan, so hindi pa pasok, isa pang ayun. So banded na po siya. So pakita ko. So, ayan, banded na po ito. So sa tingin ko ang kulay nito ay nagmana to kay pula. Mukhang magiging ano to, red. Red bar. Okay? So one down, one young bird. So itong kapatid niya, itong nestmate niya, medyo maliit. So kapag gaganito, usually titignan nyo mga kakwento kung baka matanggal pa. So even though magkasabay sila or nestmate siya, minsan may ganun po talaga, mas maliit yung nestmate. Ayun. So pasok na. Pumasok mga kakwento, pero check ko pa din mamaya, baka matanggal. Pero oh, baka posible pa itong matanggal. Ngayon, ito sa tingin ko magiging blue bar to. Ayan, ayan na siya. So banded na po.
Ayan yung ating second young bird. So ngayon na nasuksukan na natin sila, babalik na natin dun sa kanilang parents. Okay? Para masubuan na, gutom na yun. Maliliit na yung chat. So magpapakain na rin tayo ng mga young birds natin mga kakwento. Naibalik na nga natin sila. Nakita nyo, bumabara ko na ulit yung ating pula. So gutom na yung nanay nila, oh, gusto na kumain. Kasi magsusubo na siya. So pakain na tayo mga ibon, mga kakwento. Since nagsusubo pala mga kakwento itong breeder natin, hindi ko muna sila tinitipid sa pagkain. So bigay lang ako kung hanggat kaya nila kasi nagsusubo yan eh. So tingnan nyo gano'n sila sipang kumain. Lapit agad oh. Tapos lalagyan na din natin agad yung tubig kasi uminom sila kaagad eh. So yan, makikita nyo naman mga kakwento. So kain siya, kain agad oh. Kasi gutom na gutom na kasi magsusubo na nga yan sila. So yan, then pakainin na natin to si 443 at si 95. Natin. So ayan, silang dalawa. So kumakain na din. Si 443 at si 95. And ayun yung itlog nila. So today ay is pang 8 day na nung itlog. So hopefully another 10 days pa para mapisa. Kasi napipisa po yan. So 18 days ang incubation period ng itlog ng kalapati. Ganito pala magsubo mo mga kakwento yung mga ibon. Tingnan nyo kung paano magsubo ng inakay. Ayan, makita nyo. So, popwesto yung kanilang parents, tapos i-regurgitate nila papunta dun sa may anak nila, o sa youngs, yung kanilang nakain. Ayan. Ngayon nga, nabanded na yung mga young bird natin mga kakwento, eh sure na na makakasali sila sa young bird category ng North Derby Race. So meron na tayong pang isang entry. So mag-nestmate sila. So dalawa kagad. Meron tayo dito available na 5 ring ng NDR ng NERPA or Nueva Ecija Racing Pigeon Club. Racing Pigeon Association. <laughs> Namali ba? So yun, yung NERPA. So siguro dito na rin tatapusin itong vlog natin. And sa susunod vlog na siguro natin, makikita nyo na medyo mas additional lalabas na yung mga balahibo nito. Mako-confirm natin kung meron bang pula dito sa mga young bird natin. Or doon naman sa flyer natin, baka magpalipad na tayo. So yun, nakaka-excite yung next na vlog natin mga kwento. And so siguro dito ko natatapusin ito. So again, maraming salamat po sa mga nanonood. Please like, comment, and subscribe. So ako nga pala ang inyong kwentong inhinyero. So peace out. Bye!